Ngayon ay magluto po tayo guys ng chicken liver. Yan, ginpakuluan ko siya guys. Mga sangkap guys, carrots, garlic, spring onion, onion, lemon, egg, uh, patatas, red chili, salt, black pepper, kag oyster sauce guys. Tapos, isunod ko na ang aking garlic. Lagay ko na guys ang patatas. Tapos, isunod ko na din ang aking carrots. Yan. I-ano lang natin. Tapos, maglagay ako ng konting asin guys. Kunti lang guys. Ayan. I-mix lang natin guys. Para mag, ano ang, ano guys. Tapos, maglagay ako ng black pepper. Ay, ang sarap nito guys. Ang aking recipe ay mapawaw ka sa sarap. <laughs> Mapawaw sa sarap. Tapos ilagay na natin ang ating liver. Liver ng manok. Ng manok, ng chicken manok. Yan, halo-haluin natin guys. Halo-haluin. Halo-haluin. Pagkatapos ay tayo ay maglagay ng oyster sauce pangpalasa. Okay. Yan. Pagkatapos ako ay maglagay ng vetsin. Konti lang guys.
Tapos, halo-haloin natin guys. Yan, para mag-combine ang mga sangkap. Ang sarap nito. Super sarap. Pagkatapos, maglagay ako ng lemon. Lagyan natin ng lemon guys. Halo-haloin natin. Halo-haloin. Oh, ang bango guys. Ang bango. Super bango guys. Tingnan natin guys ang ating liver. Atay ng manok. Ang sarap, ang bango. Tapos, maglagay ako guys ng chili. Sili guys, sili. Pangpa. Medyo maanghang siya guys. Para maanghang siya guys. Ayan. Tapos, halo-haloin natin para magsangkap ang maanghang. <laughs> Ang sarap guys. Ang bango. Super bango guys. Ang sarap. Try nyo guys ito guys. Super sarap ito guys. Ang ating itlog at saka dahon ng sibuyas. Gin-combine ko sila guys. Ginlagay ko siya sa egg. Yan ang ating recipe. Ang sarap. Sarap nito guys. Sarap. Yan, ang sarap nito. Yan, ito guys ay luto na po yan guys. I, hindi ko na siya guys kinuha. Mamaya pa ako magkain guys. Diyan ko lang ilagay muna guys ang aking ano, ang aking ulam. Mamaya na ako magkain. Bye bye. Ito ay masarap. I-try niyo guys. Promise, ang sarap.